wages in every region 150 pesos na aumento sa sweldo ang gipangayo sa mga labor workers subay sa gipahigayong unang adlaw sa public hearing sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board alang sa annual minimum wage adjustment among gi push no na let's try to compete or at least ipasaka nato gamay para dul ka sa living wage so that's why we are asking at least 150 pesos dili kayang mabuhing di ang mga trabahanting naghago para magdagan ang atong nasod. Base sa datos sa Ibon Foundation, 1288 pesos ang tukma nga family living wage sa usa ka pamilya nga dunay lima ka miyembro dinhi sa Region 7. Gani mahug nga 820 pesos ang gap niini sa kasamtangan nga 468 pesos nga minimum wage sa Central Visayas alang sa mga Class A municipalities and cities. asab sa 430 pesos sa Class B ug 420 pesos alang sa mga lungsod nga wala malakip sa Class A ug Class B. Ang kadaghanan sa management sector ni ng ngadto sa board ug no wage increase hinungdan sab sa ilang padayong pag-recover gikan sa epekto sa pandemya ngadto sa business industry. We're looking at companies that need the cost to be at the least, no? so um, our proposal is no uh, increase. We have to take to consideration the actual situation of the hotel and restaurant industry in Cebu uh, right now an increase of that of a, even a 100 peso increase would really significantly um, hinder us from fully recovering from uh, the years of pandemic. I'm talking about Apan ng HR personnel sa Osaka Water Bottling Company ni Simpatia sa kalisod nga nagyan karon sa mga mamumuo o ni Sugyut sa pagdungog sa ilang mga panawagan. I hope, anak ka, walay, walay kontra management or workers. So at least lang yun, nga sa ginoon pa nila, disintig yun nga kinabuhi yun ta. Uh, dili yun, lagin mong panahon na. So, tagpo lang na sa tunga. Para sa dili mabiyaan ang ah, mga empleyado. Kaya eh, di ita kapadagan sa negosyo kung nagkosmod ang nagawa sa empleyado. Nagkaniyon sab ang pangu sa board nga si Lilia Esteliore, Regional Director sa Dole 7, nga kinahanglan pa nilang masuta ang sentimento sa uban pang mga sektor subay silang five-day hearing o sa sila makahukom o desisyon. No wage increase, uh, although that's the sentiment of majority of the the management. No, but depending on the the wage board, no, I cannot say it. But uh, the the, way I, I, I look at it, maybe personally, maybe it's a question of the amount. September 5 and 6 now we will be deliberating all the inputs from the public hearings Kini Si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu